Ayan, good morning mga tolls and friends. Nandito na ako sa bahay ni Kagawad Marlon. Yan, Tiri. Ganda ng bahay niya, oh, tingnan niyo. Yung bahay ni Marlon Tiri, ang ganda, oh. Yan. Tsaka mayroon siyang bahay kubo. Yan, ang ganda. Alam mo yung pinakamaganda dito sa bahay ni Kagawad Tiri, no? Marlon. Yung mga bulaklak. Ayan. Yun ang pinakamagandang napansin ko dito eh. O yan, pakita ko sa inyo yung mga bulaklak ah. Yan, oh. Yun, oh, yan. Iba't ibang bulaklak makikita natin, oh. Yan. May pink, puti, yellow, dilaw. Yan. Tapos mayroon siyang orchids, orchidea. Oh. Ang ganda, no? Tapos may bayabas. May mga hinog pa, oh. Tapos yun, oh, yung anong tawag dyan? May bulaklak din yan eh. Yan, may bulaklak yan siya, maliliit. Ayan, oh, yan, pink. Yan ang pinakamaganda dito sa bahay niya, yun. Sari-saring bulaklak. Oh. Di ba? Oh. Ang ganda ng paligid niya, oh. Yan. Maganda yung kubo niya, oh. Yung kubo niya, ang ganda, oh. Tsaka yung bahay niya talaga, ang ganda. Yan. Kaya lang against the kwan eh. Against the light, lapitan natin yan. Oh. Kita niyo yung bahay niya, oh. Oh, yan. Oh, andun ako sa bahay niya, oh. Yan. Kakaway-kaway pa ako, oh. Nandun ako sa bahay niya, oh. Yan. Tapos, yun, oh. Ganda ng sounds niya, oh. Ah, dito pala walang brownout, oh. Tingnan niyo mga katols and friends. Oh, sinong gusto magpapasa dyan sa kay Marlon? Nandito. Ah, high bird. Ayan, oh.
Hybrid solar inverter. Oh, ang ganda oh. Ito pala yung pinakamaganda sa bahay ni Marlon Tiri, yung kagawa dati. Oh, ito ang pinakamaganda kasi alam nyo, pag may ganito ka, walang brown out yan. Yan. Ito pala ang pinakamaganda. Walang brown out. Yan ang pinakamagandang napansin ko sa bahay ni Kagawad Marlon Tiri. Kasi dito, pag may ganito ka, mga tools and friends, walang brown out yan. So, kung sinong gusto magpakabit, yan, Marlon Tiri. Hindi ko lang maalam kung magkano. Kayo na lang bahala magtanong. <laughs> Ayos. Tsaka yung maganda pa dito, yung aso nilang ba ito. Pero hindi ako kilala, pero hindi ako tinatahulan, no. Lalong-lalo na hindi ako kinakagat. Kasi <laughs> alam nila eh, delikado to, may pangil to, baka mangagat din. <laughs> Toy! Ano kayong pangalan to man? O yan ako, ayun oh. Yan. Diba, nakita nyo, ayun ako. Tsaka yung bintana yan, maganda oh. Ah, makikita mo yung sarili mo. Tsaka yung mayroon parang CCTV oh. <laughs> Kita tayo doon. Oh. Kita tayo doon sa loob. Hello, good morning. Oh, automatic pa oh. Gumagalaw oh. Yan, automatic yan oh. <laughs> Kitang-kita ako ni Sister Delia. Hello. Oh, nag-alarm pa. Toy. Nag-alarm. Ba't nag-alarm? Run out? Ano? Yan si Audrey. Kaway-kaway naman. Yan. Magandang dilag si Audrey. Toy. Yan. So, nahatid na natin yung sapatos, no? Halagang 100, 120 sa Iloilo, 150, pero dito tinawaran 120, so 100 na lang. May puno pa ng santol. Ayan, oh. Ano daw? Nagsasalita ang ano. Yan, santol yan. Ano daw sabi niya, Dre? Nagsasalita siya eh. Mayroon pa siyang video key yan. Yan. Pag gusto niyong umawit, kumanta, punta lang kayo dito kay Kagawad Marlon Tiri.
Ang Dre, to, mauna na ako ah. Maraming salamat sa inyo ah. Ayan. Patuloy tayo sa pag panood ng kanilang bulaklak. Ayan. So, punta na tayo sa takas uli. Maghanap tayo ng mabilihang papay. <laughs> Nakatahi na naman ako. Mga tolls and friends, nakatahi na naman ako, no? Halagang 100. So, makabili na naman tayo ng papay. Ayan, okay. Uy, ang ganda ng bayabas nila, oh. Basta nakita ko yung surroundings nila, ang ganda eh. No? Tapos dito sa labas nila, napakatahimik ng bahay nila, no? Kasi ang sa labas yan, oh. Oh, walang kapitbahay. Yan. Ang kapitbahay nandun, no? Yan. Yan, pinsan rin ni Marlon Tiri yan eh. Pinsan. Doon kamag-anak. Pero malayo, no? Malayo. Tahimik. Mga nyugan. Ang ganda, oh. Ganda ng view. Saka yung palay, oh. Green na green. Oh, kita nyo. Andun, manukan naman na yun doon, oh. Yan. Malayo sa ano, no? Kasi yun dyan sa likod. Sa likod niyan, mga tolls and friends, wala nang bahay dyan, ilog na yan dyan eh. Oh, napakaganda ng place niya. May mga malunggay. No? Yung bulaklak, oh. Ang ganda. Ang ganda ng place niya, no? Mga tolls and friends, napakaganda ng place niya. Yan dyan, lugar na yan, kahit mag-video okay ka, walang isturbo, no? Walang maiisturbo ng tao sa paligid. Kasi yung kapitbahay mo malalayo, kita mo. Ayun. Yun ang mga kapitbahay niya. Ayan. Yan, oh. Yan ang gustong gusto kong tirhan mo dito. Yon. Diba? Walang mga kapitbahay, oh. Wala, oh. Yan yung bahay nyo, tingnan nyo. Yan. Oh, di ba? Tapos yung bahay ko, naman, mga tolls and friends, nandun, oh. Tingnan nyo yung turo ko, ayan. Nandun ang bahay ko, puro kawayanan. Yan. Pero may ano dyan, may kapitbahay ako.
Mga pinsan ko rin at saka second cousin. Yan. May mga kapitbahay ako dyan. Dikit-dikit na ang bahay sa ngayon yan dyan eh. Hindi katulad nitong kay Kagawad Marlon. Ang ganda ng place siya. Malayo sa kapitbahay. Yan ang magandang tirahan. Yan ang gustong-gusto ko. Uy, basang-basa na yung rubber shoes ko kasi yung mga ano, mga tolits and friends, yung dinadaanan ko. Ano, basa, basa ang ano, dahil sa hamog, no. Yan. Basa sa hamog yan, di naman umulan eh. Sa hamog yan. Basang-basa, no? Tingnan nyo, oh. Uy, nandyan si ano. Nandyan si Nong Robin. Yung tatay ni Sister Delia, analista. Oh, nandyan pala ka. Ang hirap dito. Daan. Dito tayo daan. Dulas dyan. Nandyan pala ka, Nong? Diin? Ni sin-o? Ati tayo unta liwat eh. Good morning, Nong Ruben. Yan. Nagdul-ong ko sang ano. Hinatid ko yung sapatos ni kuan, anak ni Marlon. Eh, dal-on mo to liwat sa akon.
Gaw ko ni.
Ano?
Iswa, wala ikaw ko panay.
Ara eh. Kaway, kaway. Ayos. Andyan. Kuhaan ko to karon?
Oh, dyan siya. Dyan mo siya.
Oo. Kunin ko doon ah, ha? Yan, ang
Tiyak man lang to.
Oo. Yan, tingnan.
Nakuha mo mga paray?
Oo. Ang balay ni Marlon, ayun oh, na, ganda.
Kita ah.
Ari oh. <coughs> Kaya lang ano, against the light sa ano, araw.
Sa santo adlaw.
Oo. Yan, yan, ano, galarabon na na, no? Oo, pwede rin garabi, no?
Berde pa.
Oo. Ta?
Okay. Ayan mo lang to.
Oo. Ayan, patuloy tayo sa paglalakad pabalik sa Takas. Ayan.
Magandang manirahan dito sa Uma, no? Katulad noon kay Kagawad Marlon Tiri, napakaganda ng place niya. Yan. Uy, ano yan? Kalabasa, oh. May kalabasa pa, oh. May tanim na kalabasa. Ang daan dito maputik gawa ng umulan. Kahapon ata, eh, kahapon ng umulan, hindi, hindi. Ah, baka umulan kagabi. Pero ang alam ko kahapon eh, lakas eh. Kaya maputik ang daan. Pero okay lang yan, maganda. Sa amin doon, sobra pa. Talagang kahunan ang madadaanan mo. Yan, nandito na tayo sa bahay na kung saan mayroon akong kakilala dito. Mga tols, may kakilala ko dito eh. Yung, oh, good morning. Yung kanyang pet ay kambing. Aywan ko kung nandyan pa. Abang, aywan ko kung gising na. Sister, gising ka na? Kamusta na ang pet mo na kambing? Ah, walang nasagot. Tulog pa siguro. Tara, uwi tayo. Brad, ayos yan ah. Ang ganda ng motor mo, bagong-bago oh. Kaway-kaway mo na ba? Oh, Rusi, galing ah. Dandaan lang ha, madulas. So, yan oh, yung bahay na cute oh, tingnan nyo. Yan, ang cute na bahay. Yan naman ang bahay ng second cousin ko, si Ruel. So hanggang dito na lang aking video, mga tols and friends. Maraming salamat sa aking viewers. I salute you all. God bless. Wow!